Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito na po ang ikadalawamput pitong kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel. Sa kabanatang ito, akin namang ipapakita sa inyo ang mga barya at salaping papel na aking nabili sa mga lungsod ng Pasay at Maynila. Bago muna yan, ito ang aking base ng datos sa Numista ngayon. Ang Numista ay isang pook-sapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong patasya ng mga barya, o mga token. Hindi ko ito ini-sponsor, ngunit aking nirekomenda sa mga nanonood ng aking video ngayon. Makikita niyo naman sa susunod na clip kung ilan na ang aking mga salaping papel sa aking koleksyon. Ngayon, uunahin muna natin ang mga nabiling salaping papel at barya sa lungsod ng Maynila. Ang kauna-unahin nito ay isandaang dolyares ng Jamaica. Makikita sa harapan ang isang lalaki na si Sir Donald Sangster na may petsang ikawalo ng Agosto taong dalawang libo't labing dalawa. Yan ay isandaang dolyares. Makikita naman sa likuran ang mga batang Jamaican na nagsasama sa isang larawan. Dito naman tayo sa mga baryang aking nabili sa lungsod ng Maynila pa rin. Yan ay dalawampu't limang sentimo galing Argentina, gawa noong labing siyam siyam na tatlo. Makikita sa harapan ang isang gusali na may nakalagay na Republika Argentina at En Union y Libertad sa kahulugan nito sa Tagalog ay sa pagkakaisa at kalayaan. Sa likuran naman, makikita naman ang simpleng numero at denominasyon sa disenyo nito. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam siyam na tatlo. Dito naman, dadako tayo ng bansang Iraq. Yan ay dalawampu't limang fils. Makikita sa harapan ang mga puno ng palmera na may taon ng paggawa nito ay labing siyam pitumpu't lima o Hijri labing tatlo siyam na lima. Makikita naman sa likuran ang isang buhok ng ibon at palay o di kaya trigo. May denominasyong dalawampu't limang fils at ang pangalan nito ng bansa ng Iraq sa wikang Arabe. Dito naman, dadako tayo ng bansang Singapore. Yan ay gawa noong labing siyam animnapu't pito. Makikita sa harapan ang disenyo nito sa harapan ng hayop ay seahorse, samantalang sa likuran naman isang trigo o palay na may nakalagay na Singapore sa wikang Ingles o anumang mga wika na nakasulat sa sulatang Latin. Yan ay gawa noong labing siyam animnapu't pito.
Dito na tayo sa mga nabili kong barya sa lungsod ng Pasay. Yan ay limang sentimos ng Pilipinas, gawa noong taong dalawang libo. Makikita sa harapan ang denominasyon nito, may nakalagay na Republika ng Pilipinas, denominasyon at ang taon ng paggawa nito, na may markang baybayin na P na gawa yan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa likuran naman, isang logo ng Bangko Sentral ng Pilipinas na pinalitan ng isang butas sa sagisag nito. Dito naman, dadako tayo ng Timog Korea. Yan ay limang daang won. Makikita sa harapan ang isang ibon na may denominasyon nito sa wikang Koreano. Sa likuran naman, isa nitong numero na limang daan, pangalan ng kanilang Bangko Sentral at ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't tatlo. Dito naman, dadako tayo ng bansang Bahrain. Yan ay limampung piece. Makikita sa harapan ang isang puno ng palmera, taon ng paggawa nito ay labing siyam animnapu't lima o Hijri labing tatlo walumpu't lima. Yan ang pangalan ng Bahrain sa wikang Arabe. Makikita naman sa likuran ang denominasyon nito na limampung piece at ang pangalan ng bansa nito sa wikang Ingles o anumang mga wika na nakasulat sa Latin. Dito naman, dadako naman tayo ng Belhika. Iyan ay gawa noong labing siyam animnapu't dalawa. Makikita sa harapan ang isang babae na nakabase sa isang karakter. Karakter ng sinaunang kwento. Makikita naman sa likuran ang mga dahon nito na may nakalagay na korona sa itaas. Yan ay isang prangko ng bansang Belhika. Ang Belgic ay Belhika ng wikang Pranses, samantala sa Holandes naman ay België. Dito naman, dadako tayo ng bansang Jordania. Makikita sa harapan ang dating hari ng Jordania na si Abdullah Ikalawa. Makikita naman sa likuran ang mga dahon na nakapalibot dito sa tatlo't apat bahagi ng barya na may taong labing siyam walumpu't isa o Hijri labing apat kopong isa. Yan ay limampung piece ng Jordania. Dito naman, dadako naman tayo ng bansang Iraq ulit. Makikita sa harapan ang mga puno ng palmera na may taong labing siyam walumpu't isa o labing apat kopong isa sa Hijri. Sa likuran naman, mayroong denominasyong limampung piece, may buhok ng ibon, trigo, at ang pangalan ng bansa sa wikang Arabe.
Dito naman, dadako tayo ng bansang Finlandia. Yan ay gawa noong labing siyam siyam na siyam. Makikita sa harapan ang sagisag ng Finlandia. Sa likuran naman, mga bituin, labing dalawang bituin na nagsisilbi nitong labing dalawang miyembro unang sumali sa European Union. Yan ay limang sentimo. Tapos mayroon pang globo sa kanang bahagi ng baryang ito. Dito naman, ang kahuli-hulihang barya natin ay Chipre. Yan ay galing ng Chipre. Makikita sa harapan ang sagisag ng Chipre, taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't lima at ang pangalan ng Chipre sa wikang Ingles, Griego at Turko. Makikita naman sa likuran ang dalawang kambing na perpekto sa denominasyong dalawa. Yan ay dalawang sentimo. At nandito na lahat ng aking base ng datos sa numista kung ilan na ang mga baryang nandito sa aking koleksyon. Makikita naman sa susunod na clip ang mga salaping papel na nandoon na sa aking koleksyon. At nandito na lahat ng mga barya at salaping papel na aking nabili sa mga lungsod ng Pasay at Maynila. Dahil iisa lamang ang salaping papel na aking nabili sa lungsod ng Maynila, pipiliin na lamang natin ang isa sa pinakamagandang baryang aking nakuha. Ang isa sa pinakamaganda ay itong sampung sentimo ng bansang Singapore, sapagkat nakalarawan dito ang kahalagahan ng buhay, buhay ng mga hayop sa dagat. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang pinakapaboritong barya at salaping papel na aking nabili sa mga lungsod ng Pasay at Maynila. Magkita muli tayo sa ikadalawamput walong kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.